For today's vlog, update ko kayo mga idol kasi hindi tayo nakapag-upload ng mga video. Kasi ngayon mga idol, andito po ako ngayon sa airport. Kasi pinasama ako ng aking amo mga idol. Pupunta kami ng Egypt mga idol. So bali ito yung service namin mga idol. Oh. Ipapakita ko sa inyo mga idol. Ayan mga idol. Bali ito yung mga bagahe namin mga idol. Ayan, ang dami. Ayan. Ayan mga idol. Bagahe. Ang dami mga idol. Bali nandito po kami ngayon sa Royal Airport mga idol. Sa mga VIP mga idol. So mamaya mga idol, pagpasok natin, i-upload ko kayo mga idol. Papakita ko sa inyo mga idol. Ayan mga idol, nakapasok na po tayo dito sa ano, waiting area. Bali ito yung ano, mga ipakita ko sa inyo mga idol. Ayan. Ayan. Yan. Ito yung mga kasama ko mga idol. Ayan na si Jamel. Ayan. Balik kami pa lang dito mga idol. Hinihintay namin yung ano namin, yung amo namin. Hindi pa dumating mga idol. So mamaya mga idol, update ko kayo. Ayan mga idol, pakita ko sa inyo mga idol, mga upuan ng mga VIP mga idol. Ito mga idol oh. Ayan mga idol. Ayan. Dito sila upo mga idol. Ayan. Ang ganda. Ang ganda mga idol. Chill chill lang muna mga idol. Ayan mga idol.
Ano ba yung apelyido ni Esther?
Nakaupo. Na-try natin ano mga idol. Nakaupo sa trono. <laughs> Ayan ang mga VIP mga idol oh. Ayan. VIP.
Sama na si pura
Nagantay kami sa ano, pagdating ng aming amo mga idol. Mamaya mga idol, pag ano, sasakay na tayo ng airplane mga idol. Ito yung private plane mga idol.
Ayan. Tapos ito yung daanan mga idol.
يا عيوني يا ابو محمد.
Ang ganda ng daanan mga idol.
كله رايح.
Papasok dito sa private plane. Magantay pala kami sa amo namin mga idol. Kasi pag darating yung amo namin mga idol, dito kami sa labas muna. Yan mga idol, mga kasama namin. Yan. Ito yung ano, papasok ng private plane. Yan. Ito mga, yan mga idol.
والله متوضين.
Dito kami magantay na sa amo namin sa labas mga idol. Bago kami papasok dun sa ano, sa private plane. Ayan mga idol. Ayan mga idol, paalis na yung eroplano. Kain muna tayo mga idol. Ayan ang mga pagkain namin mga idol. Oh. Caesar salad, Bato salad. Sarap mga idol. Kain tayo mga idol. Biryani mga idol. Tikman natin yung biryani nila mga idol. Okay idol. Sarap.
This is for the biryani.
So yung order ko mga idol, oh. Salmon. So tikman natin yung salmon. Tikman natin mga idol, masarap. Masarap ba o hindi? Sarap. Ito lang yung kainin namin idol. Ayan mga idol, katatapos lang natin kumain. Mamaya ulit mga idol. I-leave muna tayo mga idol. Kasi ang biyahe natin 2 hours mga idol. Riyadh to Egypt. Bali 2 hours yung biyahe natin mga idol. Mamaya mga idol.
Ngayon mga idol, nandito na po tayo sa Egypt. Hinihintay lang natin na lalapag yung airplane. Welcome to Egypt! Yan, sa Egypt na po tayo. Uwi na kami sa bahay mga idol. Bye-bye. Dito na po tayo sa palasyo. Hindi na ako nakabidyo kanina mga idol kasi nalobat yung cellphone ko. Pero maya-maya pupunta kami ng market mga idol. At sana mapanood nyo itong video mga idol. Ayan, gumala kami dito mga idol. Ito, first time namin gumala dito sa Cairo, sa Egypt. Ang daming tao mga idol.
مين اللي فرش قدامي يا شباب؟ مين اللي فرش؟
Dito kami ngayon mga idol sa market. Kain muna kami bago uwi. Nag-order muna yung mga kasamahan ko mga idol.
الفول الانواع اللي عندك. ماشي. الانواع اللي عندك نزل. ماشي. ولا الشكشوكه.
So kararating lang namin kanina mga idol, tapos gumala kami ngayon. So ang oras ngayon, ang oras 1:45 na ng umaga.
احمد ايوه.
Ayan. Mashallah.
على بعضه. عملت اللي قلت لك عليه؟ اه دخلك جوه. والله دخلك جوه والله.
Ayan yung mga pagkain na dito mga idol.
وانا مسبح هنا.
Ayun mga idol, andito na po ako sa kwarto. Kararating lang namin. So, pahinga muna ako mga idol. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood. At shout out po sa mga solid supporters ko. Maraming maraming salamat po sa inyo mga idol. At sa mga Nag-like at nag-share sa mga video ko. Maraming salamat po sa inyo mga idol. At sana patuloy niyo pa po akong suportahan mga idol sa aking mga ginagawa. Ingat po kayo lagi mga idol. See you in the next video mga idol. Maraming salamat po. Good night po sa lahat. Bye-bye.